Good morning. Magandang umaga. Magandang umaga na. Titimpla tayo ng kape. Gusto niya may tsokolate. Lagyan natin asukal. Ay, huwag ito. Ito na lang. Iba lasa yata pag uh, Coffee Mate. Ito na lang muna. For today. Evaporated milk. Okay. Okay, ready na yung kape niya. Para sa kanya yan. Ako black coffee lang ako. Ano to eh? Coffee Mate. Ito yung, ito yung, ano, uh, brewer. So, binabad ko ng suka at saka sabon para luminis. Mamaya ko yung hugasan. Tikman ulit natin to. Bigay na natin. Lalabas tayo ngayon. <clears throat> Sisilipin natin yung likod. Ito yung gilid. Binubuksan ko na yung bintana. Ano to? Blinds. Tingnan natin sa harap.
Buksan natin pinto. Nako, nag-snow na naman. Nag-snow na naman. Nakalak din. Pero maginaw. Hindi ako matatapon ng basura. Tinatamad ako. Tama, dahil na namang snow. Ginaw na naman. Malapit na yan matapos siguro. Kasi March, laylo na yan lamig. Nagsusuot muna ako ng aking mga gamit para hindi maginaw. Hmm, ganyan ang suot natin pag lumalabas. Ay, hindi pala naka-off. Anyway, paano ko dadalhin yung kape ko? Iwan ko na lang dyan yung kape ko. It's black coffee. Oh, kala ko. Ay, dali na natin yung kape. Kala ko puro snow eh. Okay. Diyan ka. Dito tayo. Pakikita ko sa inyo itsura. Ayan. Punong-puno pa rin ang snow. Konti lang oh, kasi may, may nag, nag, nalagyan ng snow yung stairs. So, ayan na naman. Hindi pa matutunaw yan. Kasi, nag-i-snow pa rin ngayon ng konting-konti. At ang temperature, pakita natin ang temperature. May snow dito sa patungan ko eh. Sandali. Temperature ngayon, Kita ba? Hindi naman makita. Minus nine feels like minus fifteen. Walang ano ngayon, weather statement. Walang weather announcement kasi hindi naman, normal lang to. Walang storm, walang very very cold, walang icy weather. Normal lang. So, uh, pero mag-i-snow-snow ngayon ng half two hanggang ilan, max. Wala naman. Walang nakalagay na centimeter of snow. So, mahina lang yan. Sana lumabas ang haring araw. Mabawas-bawasan yung snow. Matunaw ang driveway at nang hindi nalinisin. Hindi ako magtapon ng basura. Natamad ako. Konti lang naman siya. Dalawa lang naman kami. Ito, ano to, oh, ice. Mga ice to. Dala namin yan sa Toronto pag umaalis kami. Nilalagyan ng ulo ng lechon <laughs> ng baboy para gawing lechon. Napakahilig ng asawa ko sa pagluluto ng lechon. Hindi naman siya masyadong kumakain. Gustong gusto lang niya naglilechon. Binibake namin sa oven. Ayan ang itsura ngayon. So, yan na muna tayo sa umagang ito. Magandang umaga. Alas otso pasado pa lang. Kaya ang boses ko ay ganito pa. <laughs> Galing sa tulog. Mag-aalmusal pa lang ako. Nang, ang almusal ko ngayon, lugaw at saka puto. Okay, bye-bye. Bye-bye na. <laughs> Yan ang aking itsura pag lumalabas. Ang kapal, may doble-doble suot ko. Tapos dalawa pa yung aking ano, dalawa pa ang aking scarf. Itong isang scarf na to, meron na tong hood. Oh. Tatakpan na yung ulo. Importante yung leg mo, tsaka yung tenga mo. Pagka ganitong maginaw. Okay, bye-bye. See you next time. Bye.